Tata ako.
So ayan po, maganda magandang umaga. Price update po tayo dito sa Villa Integridad na matatagpuan po dito sa may Suclayin, Arayat. So ayan po, may mga pwesto na na gumagawa na dito. Then sa loob po sa phase 1 natin along main road po is may nagtatayo na. Pwede na po tayo magtayo pag nasa dito na tayo sa main road. Then yung second road po sa kabila nila is pag-usapan po nila this April. Kung pwede na rin po tayo magtayo. So yan po yung pinaka update price po nila ngayon dito sa phase 1 po. So nagtaas po sila ng price na 1,000 almost po yung per square meter ang itinaas. So yan po ang update natin dito sa Villa Integridad. Meron na pong natayo dito. Then dito po sa mga commercial lot natin yan, nagtatayo din po silang kasalukuyan. Then dito po sa tabi ng opisina, meron na pong natapos. Yan, napakaganda po ng view natin dito. View po siya ng Mount Arayat. Then ayun lang po naman yung exact college. So lahat po ng lot dito, isa lang naman po ang sukat nila is 60 square meter po sa halagang ano po to, 6,000 po yung price per square meter ng phase 3, then 6,500 po yung sa phase 2, 7,000 po yung ano sa may phase 1. So halos po sa phase 1, tatlo na lang daw yung natitira. Sa phase 2 medyo madami pa po. Kaso nasa bandang dulo na sila. Sa phase 3, ilan na lang rin po yung mga natira. So yan po yung update natin ngayon dito sa Villa Integridad. Habang naka-promo po sila na no down payment, kuha na po tayo. Paubos na po yung mga lupa dito. So marami na po yung nagsipagkuha. Baka target po nila by next year is malalabas na lahat ng title dito para may award na po sa mga nakakuha at nakapag full payment na. So ayan po yung location natin. Accessible po, lapit tayo sa highway. Ayun lang po yung highway, eskwelahan. Bali po ito yung college, susug lang po tayo ng konti doon. Nandun po yung high school, elementary. So wala ka na pong hahanapin pagdating sa school. Then matabi tayo ng highway, malapit lang po ito sa palengke. Mga more than 3 kilometers lang po yan, nasa palengke na tayo. So yan po ang update natin ngayon sa Villa Integridad. So bali po nag-price hike lang po sila ng 1,000 per square meter. So yun po mga idol, ano pa hinihintay natin, kuha na po tayo habang meron pa pong natitira. Lalo-lalo na po dito sa mga phase 2, medyo marami pa po. So hanggang dito na lang po muna yung ating update dito sa may Villa Integridad na matatagpuan dito sa may Suclayin, Arayat, Pampanga.